Good day, everyone! This is SLUCians’ Couch. Kasama sa kwentuhan ang boses ng SLUCians. And for today's episode,
Titled Boses ng Kabayanihan Tungo sa Kalayaan, I am your Kumaring Fhame.
I'm your Compareng Josh.
And I am your Compareng Harold.
We will now be talking about National Heroes Day. Handa na ba kayo, guys?
Yes, handang-handa na kami, Kumari Fhame.
Ayan, hindi tayo papahuli sa ganyang mga talakayin, Fhame, ano?
Mm-hmm. Ayan. Simulan na natin.
Yes.
I am your Kumaring Fhame.
I'm your Compareng Josh.
And I am your Compareng Harold.
Ayan, so pupunta na tayo sa ating first segment. Ano nga ba ang National Heroes Day? So, sineselebrate natin ang National Heroes Day every August twenty-five. Bakit nga ba? Dahil sa ating mga bayani na talagang binuwis ang, at- ang kanilang mga buhay during ng mga times na na-colonize tayo.
Yes.
Marami talaga tayong mga bayani na hindi alam, ngunit um, binigay nilang kanilang buhay para talagang mai- maipalaya ang Pilipinas.
True. And alam nyo ba na nagsimula itong ipagdiwang noong panahon ng mga Amerikano bilang paggunita sa Cry of Pugad Lawin noong eighteen ninety-six. So, bawat taon dito sineselebrate natin yung uh, kalayaan natin and dito din masasabi natin yung mga sakripisyo ng mga bawat bayani natin dito sa bansang Pilipinas. Ayan.
Ayan. So, doble yung selebrasyon natin ngayong buwan ng Agosto kasi biruin mo, hindi lang isa, kundi dalawa yung ipinagdiriwang natin ngayong buwan ng Agosto.
Yeah. Nice.
Kabilang na dyan yung pagdiriwang ng buwan ng wika. Itong buwan ng wika na ito, no, ma- marahil ipinagdiriwang natin to para nang sa ganun eh, maipakita natin kung ga- gaano nga ba kahalaga yung pagtangkilik or paggamit ng sarili nating wika. Kagaya na lamang ng sinabi ni ng ating bayaning si Jose Rizal, di ba? Sinabi niya na ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas masahol pa ang amoy sa malansang isda. Ano?
Yes.
So bukod diyan, um, sa pagdiriwang ng buwan ng wika, way back nung ako'y elementary, i-share ko lang, no? So, sumama ako sa slogan.
Okay.
Bukod sa slogan, siyempre, sumama sa slogan, hindi mo naman alam kung mananalo ba, ganun, no?
Yeah.
So, natalo ako. <laughs> natalo, natalo ako sa slogan ngayon. Ngayon, bukod sa slogan kasi, marami pang uh, event or marami pang aktibidad yung ginagawa sa Buwan ng Wika para talaga ma-enjoy at maisapuso ng mga mag-aaral kung paano or gaano kahalaga itong buwan or pagdiriwang ng Buwan ng Wika.
Atake ka dun ah.
Yan, pumunta na tayo sa ating pangalawang segment, pagpapakilala sa ating mga bayani. Sino nga ba ang ating mga bayani?
Well, kung bayani din lang ang pag-uusapan, hindi-hindi mawawala si Doctor Jose Rizal. Isa siyang manunulat, doktor, at higit sa lahat, ang ating pambansang bayani. Well, naalala ko noong high school, like up until now pa rin naman yung mga sikat na isinulat niyang Noli Me Tangere and El Filibusterismo, tama? So dito, um, ipinapakita din nito like yung symbolism na um, kumbaga yung isinulat niyang yun is gumamit lang siya ng, hindi siya gumamit ng sandata, gumamit lang siya ng sulat. Um, and by that, dito na parang um, na-bring up yung um, pagkakakilala or pagkakakilanlan sa kanya bilang isang bayani. And you know, um, did you know that Doctor Jose Rizal pushed for reforms, education, and equal rights? So, yan yung pinaka um, naka, um, inaalala pa rin natin hanggang ngayon and mahalaga ito sa ating lipunan. Yan.
So, alam niyo ba kung sino nagsabi nito? Punitin ang sedula. Sino nga ba?
Si Andres Bonifacio.
Mm-hmm. Tama, si Andres Bonifacio.
Yes.
Kung sa sinabi mo naman na si Jose Rizal, nagtumutok siya sa ano, papel.
Yes.
Si Andres Bonifacio naman, tumutok siya sa kanyang sandata at kanyang katapangan.
Pagsusulat. Yes.
So alam niyo ba si Andres Bonifacio, kasama siya noon sa K K K. Ano nga ba ang K K K? Kataas-taasan, kagalang-galangan, katipunan ng mga anak ng bayan. So kung si Jose Rizal ang utak, si Andres Bonifacio naman ang um, katapangan at ang sandata.
Yes.
Siya yung nagbibigay ng katapangan sa mga Pilipino. Siya yung nagpo-push na i-defend talaga yung Pilipinas during that time.
Nice.
Ayan, total nabanggit nyo naman na dalawang lalaki na, no? Papahuli ba naman yung babae?
Yes.
Ay,
Ay, syempre hindi.
Siyempre, during...
Babae yan, te. Hindi lang sa hindi lang basta babae, di ba?
<laughs> Yeah, babae sila, ayun, no?
Babae sila.
So, bukod sa mga lalaking naging bayani ng ating bansang Pilipinas, syempre hindi din papahuli itong mga mga babaeng nag-ugat or naging dahilan kung bakit nakakamit natin ngayon yung kalayaan natin. Ayun, no? So, isa na dyan si Gabriela Silang at isa pa si Melchora Aquino. Si Melchora Aquino, kilala siya bilang Tandang Sora.
Yes.
Alam niyo ba na in the age of eighty-four talaga, eighty-four siya, tumutulong pa rin siya sa
four.
eighty-four?
Katipunan.
Imagine, buhay ka pa rin. No? Swerte na nun niya, eighty-four ah, di ba?
Yeah, yeah. eighty-four siya nung tinulungan niya yung Katipunan. Yung bahay niya nagsilbing, nagsilbing taguan or nagsilbing lugar ng meeting or ng diskusyon ng mga Katipunan para dun sa binabalak nilang rebolusyon, ganun. And silbi siyang doktor, pinapakain niya, ginagamot niya yung mga sugatan, and namatay siya in the age of one hundred seven.
Oh, ginagamot. Yes.
So,
Wow.
Oh, imagine.
nakaabot pa siya ng isang daan talaga, no? Ang laki, ang, ang layo nung narating niya. Isa pa dyan si Gabriela Silang.
Hmm.
Oh, nice.
Proud Ilocano. Ayan, proud Ilocano, taga Ilocos.
Ay.
Ilocano act. Oh, di ba?
Ilocano ka.
Ilocano tayo amin.
<laughs> Ilocano tayo amin.
Di ba?
No?
Mayat, mayat.
Si Gabriela Silang, um, pinanganak siya sa Santa, Ilocos Sur. Doon din siya namatay dahil nga, um, pagkatapos namatay ng asawa niya, sumunod siyang namuno. No? Hindi hadlang yung sinasabi nila na kung babae ka, sa bahay ka lang.
Oh.
Nagsilbi siyang bayani in a way na pinamunuan niya yung pag-aalsa pat, ma- matapos mamatay nitong asawa niya.
Hmm.
So namatay siya dahil nga binitay siya, dahil nga sinabi nila na pinamunuan niya daw yung rebolusyon, yung pag-aalsa doon sa mga mananakop.
Oh. And, you know, parang um, sa mga nabanggit na bayani, hindi lang yung katapangan, hindi lang yung kung ano man yung pinakita nila. Siyempre, nandun pa rin yung determinasyon nila, yung pagpapaano sa ating bansa para lang makamit yung kalayaan na inaasam ngayon or ninanamnam natin ng bawat isa sa ating lipunan.
Sabi pa nga nila, eh, freedom is costly but priceless. In a way na costly siya kasi madaming nagbuwis ng buhay eh.
Ah. Mm-hmm.
Hindi siya, hindi natin nakamit agad-agad yung kalayaan without them. Without yung pagbubuwis nila ng buhay. Parte na yun ng kasaysayan natin sa Pilipinas and parte na yun ng pagka-Pilipino natin.
Yeah.
So, ayun lang.
Well, for example, kung magiging bayani kayo, ano yung gusto nyong parang tatatak sa mga kabataan, gano'n?
Siyempre, katapangan.
Katapangan ni Fhame.
Katapangan yan.
Ikaw naman, Harold.
Sa akin, aside from katapangan, dapat may tapat kang paninilbihan.
Mm-hmm.
Mm, katapa o katapangan, katapatan.
Katapatan naman sa akin.
Sa akin naman, kabutihan.
Ah,
Yes, di ba?
Ay.
kabutihan.
<laughs>
Kabutihan, kabutihan in a way na parang uh, maalala ka nila kasi may mga uh, mabuti kang ginawa sa past, gano'n. Uy, si Bayaning Josh, very mabuti siya sa mga kabataan, sa kapwa bayani niya.
Wow.
And hindi lang yun, nagbibigay siya ng inspirasyon, di ba?
Mm-hmm. Ayan, pupunta na tayo sa ating pangatlong segment. So, madami na tayo nasabi mga national heroes, di ba? Sa tingin niyo, sino yung pwede nating bigyan ng title as a modern day hero?
Yes. Siyempre, hindi lang yung mga nasa kasaysayan natin yung deserve ng um, na deserve na kilalanin. And naniniwala ako na isa sa naging parte or yung nagbuwis ng buhay din nila is nung pandemic days is yung mga health workers natin, yung mga doktor, mga nurse, di ba? And dito, ang dami talagang namatay, ang dami nagkasakit. And ang laking factor or ang laking tulong lang nung mga health workers na syempre sila yung gumamot para <clears throat> mapahaba pa yung buhay nila.
Sila nagbantay.
'Di ba? Yes. And they truly deserve to be um award uh, award as the national hero, o 'di ba? Hindi lang mga basta bayani din. And naniniwala ko na deserve din yung mga modern and unsung heroes natin. Sabihin na natin tayo din, hindi lang naman um, sa pagbubuwis ng buhay um, makikilala ka bilang isang national hero eh. Um, makikilala ka rin sa paggagawa ng mabuti sa araw-araw, nagiging inspirasyon sa ibang tao, and mafe-feel natin yung contribution na yon as one, di ba? Like, as a whole. And yes, that's it.
Ayan, ayan, bukod sa frontliners, meron din tayo. Maaari din nating i-consider or isama natin sa mga bayani natin, yung mga, yeah, sa listahan ng, yeah, yung mga kaguruan natin, no?
Listahan or aklat ng kasaysayan. Yes.
Sinasabi nga nila na kung wala nga tayong kaguruan, di ba, paano na lang tayo ngayon? Paano tayo natututo? Paano tayo nagkakaroon ng kaalaman?
Totoo.
Paano tayo nagkakaroon ng pakialam sa paligid natin? Ganun, no? Kasi, biruin mo kung wala tayong kaguruan, no?
Yes.
Kung ang engineer kasi nagkamali siya, building lang yung babagsak.
Mm.
Hmm, di ba?
Pero pag yung guro natin yung nagkamali, syempre tinuturuan niya. Syempre, ang bansa or ang buong mundo yung babagsak kasi nga kung mali yung tinuro ng guro, mali din yung kakalabasan ng mundo natin.
Yes. Kaya deserve nila na Happy Teacher's Day.
No? Ganun. Yeah.
<laughs> Charot. Pero real, deserve nila ang ano, kilalanin bilang ano, bayan.
Ngayon, yeah. Bukod pa dun sa guro, ah, maaari din nating isama yung mga magulang natin sa pamilya natin, no? Yung mga magulang na pilit pa rin nilang idinaraos yung pang-araw-araw nilang pamumuhay, yung alam mong pagod na sila, yung yung pipikit lang sila ng kaunti tapos trabaho na naman, gano'n, no? Yung mga magulang na pilit na ipinaglalaban yung karapatan nila, lalo na at syempre ngayon ang taas ng bilihin, no? So, bihira lang talaga yung makakain ng tatlo sa isang araw, gano'n, no?
Yes.
So, lalo na ako ngayon, nag-aaral malayo. Todo suporta pa rin yung pamilya ko kahit na, yeah,
Uh, I'm so proud of you, Harold. Comparing Harold. And hindi lang ibang kabataan, ma, anong ulam? <laughs> Di ba?
<laughs> yeah,
Very wrong. Hindi lang dapat, huwag lang dapat kayo umasa sa mga nanay nyo.
yeah,
Kailangan nyo ding maipakita kung sino kayo, di ba?
Kung sinabi niyo naman na yung mga healthcare workers natin, mga teachers, yung parents natin, idadagdag ko na rin yung mga journalists. Kasi, syempre, ever since naman ng ano eh,
Ayan, journalist.
journalist.
yan, ever since Spanish era pa naman talaga. Isipin natin si Jose Rizal, nagsusulat siya.
Yeah.
Binibigay niya yung mga kung ano yung mga nangyayari during that time, sinusulat nila, nilalagay nila sa newspaper. Um, parang makikita mo na dun yung evolution as a journalist kasi, di ba?
Wow. Totoo yan.
From the Spanish era up until ngayon, madami pa rin mga journalists na
Basta galit. <laughs> Joke, sige.
madami pa rin mga journalists na talagang binubuwis yung kanilang buhay para lang makapunta dun sa mismong site at magbigay ng information sa ating mga masses. For example, yung mga journalist na pumupunta talaga sa gera, na doon talaga umuulat, naka-live pa yan ah, hindi nila iniisip na baka masasabugan sila ng bomba, kung mababaril pa sila.
Yes. Oh, di ba? On, dead on the spot sila na ma- hala, patay si ano yung favorite kong journalist.
Yeah.
Like, mm, di ba? Very mag-ano na naman yung buong Pilipinas, magluluksa.
Kasi, yeah, kasi yung mismong vest nila, yung press vest na yan, hindi, hindi mo yan makikita sa taas eh kapag, ayun lang. And for me, kailangan nating bigyan ng recognition yung ating mga manunulat, mga journalists.
Yes.
Kasi sila din nagbubuwis ng buhay para mabigyan tayo ng tamang impormasyon.
Yeah, yan.
Totoo, di ba?
Idagdag ko diyan si Emil Sumangil, di ba?
Mm-hmm.
Kamakailan lamang nung na, lumabas itong testigong si Patidongan, no? In-interview niya agad-agad yung itong si Patidongan na naging dahilan para ma- ma- malaman lahat or malaman kaagad ng ah, buong Pilipinas yung update regarding doon sa Los Sabongeros.
Mm, di ba?
Madaming ano eh, madaming tao.
Ikaw, Fhame, kung magiging sabongero ka, siya yung journalist, papayag ka ba?
Oo.
Ay, hindi.
Grabe ka, kumparing Josh.
Magiging manok na lang ako, Che.
Ayan, patapos na tayo sa podcast natin. So guys, ano yung mga natutunan yung aral?
Mm.
For me siguro, um, pinaka natutunan ko dito sa diskusyon natin ito eh, maaari tayong maging bayani sa pansarili nating paraan. Hindi naman hindi naman pumapatungkol ang pagiging bayani sa pagbubuwis lang ng buhay, ganun. Yung pagkakaroon lang sana ng pakikisama, pagiging mabuti sa kapwa, magiging bayani na tayo in a way na maaari tayong makatulong sa kanila para maramdaman nila na natatangi sila, na kinakailangan sila, at kamahal-mahal sila. Ganun.
Yes. And um, kaya ngayong National Heroes Day, um, wag lang natin balikan yung nakaraan. Mag-focus tayo kung, ngayong kasalukuyan and dito natin kilalanin yung mga bayani din na hindi lang sa pagbubuwis ng buhay, kundi yung mga bayani rin na nagbibigay ng inspirasyon, gumagawa ng kabutihan para sa kanilang kapwa, at syempre, yung pagmamahal sa bayan. And naniniwala ako na yes, um, ang pagiging isang bayani is hindi lang um, sa pagbubuwis ng buhay, gaya ng sabi ni Harold, kundi dito din yung layunin mo na parang maging isa kang mabuting ehemplo sa mga kabataan, kapwa mo tao, at syempre sa bayan. Ayan.
Ayan, para sa akin naman, I would like to say that every day, everyone is a modern hero talaga.
Yes.
Kung ano man yung mga ginagawa natin, from the simplest things, we must know na kung ano yung mga ginagawa natin, nagre-reflect yan sa tao eh.
Totoo.
Makikita nila na kung, na kung anong ginagawa mo, pwede din nilang sundin yan. Kaya we should always learn how to regulate ourselves. Na we should always give respect to ourselves to make other people see who we really are talaga. Na tayo ay isang mabuting tao, mabuting ehemplo, yan, mabuting example talaga.
Totoo. Role model, kumbaga.
Yan, role model, ayan. So,
Ako yung nasa gitna, so para ako yung role model.
ayan.
Yes.
So guys, that ends our episode. Don't forget to um, um, watch for our upcoming podcast, and also don't forget to like, share, and comment this episode. Once again, we are
The SLUCians’ Couch, kasama sa kwentuhan ang boses ng SLUCians.
Kasama sa Boses ng SLUCians.
Diba?
Bye!
Bye!